Dinukot at pinatay hanggang sa natagpuang palutang-lutang sa dagat ang hubad na bangkay ng isang beauty queen sa Leyte.
Ang matindi pa, nakatali ang kamay at paa ng biktima. Binalutan din ng duct tape ang kanyang mukha. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakahubad at palutang-lutang kahapon sa dagat sa Tacloban ang bangkay ng isang babae. Kalunos-lunos ang kanyang sinapit.
Nasa bloated state na po ito, hubad, uh, yung uh, dila nito is nakalabas na. Nakita rin po na nakatali yung kanyang lieg, saka kamay at yung paa. Yung mukha din po nito ay tinakpan ng itim na tela, at binalutan pa ng duct tape.
Agad prinoseso ng SOCO ang bangkay. Ito ang itsura ng biktima noong nabubuhay pa. Siya si Aquin Aradasa, thirty-five years old, isang beauty queen at dating Miss Matag-ob. Dahil sa mga tattoo ng biktima, kinumpirma ng kanyang pamilya na si Aradasa nga ang babaeng natagpuang patay sa dagat. Base sa investigasyon, umaga noong July thirty-one, huling nakita ang biktima. Sa kuha ng C C T V sa barangay Valencia, Ormoc City, makikita ang biktima na naghihintay na masasakyan sa kalsada. Isang kotse ang huminto sa tapat ni Aradasa. Hindi gaanong maaninag pero may lumabas sa kotse at sapilitang isinakay ang biktima. Hanggang sa kahapon nga ay natagpuan ng patay ang babae. Napalakahan ng mga pulis ang kotseng dumukot kay Aradasa at tinatrak na ito ngayon. Patuloy pang inaalam kung sino nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.